Kumusta lahat? Maligayang pagbabalik sa aming channel. Ang video ngayon ay tungkol sa kung paano binuo ni Ashley Ortega at Shuvee Etrata, mula sa mga co-star hanggang sa mga sambahay sa condo, ang isa sa pinaka-inspiring na pagkakaibigan sa showbiz. Unang nagkakilala sina Ashley Ortega at Shuvee Etrata sa series na Hearts on Ice noong 2023, kung saan gumanap si Shuvee bilang Kring Kring, isang kaibigan ng karakter ni Ashley. Ang proyektong iyon ay nagdulot ng isang bono na lalo lamang lumakas sa paglipas ng panahon. Ibinahagi ni Ashley na naging close sila ng co-stars nilang sina Rosie Smith at Skye Chua, lalo na dahil lahat sila ay independent at namumuhay ng mag-isa sa Metro Manila. Ang ibinahaging karanasang iyon ay nagpalalim din sa kanilang pagkakaibigan sa labas ng kamera. Matapos ang halos 2 taong pagkakaibigan, nagpasya si Ashley na lumipat sa isang mas bagong kondo at inimbitahan si Shuvee na tumira sa kanya. Inilarawan ni Ashley ang kanilang desisyon bilang isang praktikal, kapwa namuhay ng mag-isa at nahaharap sa mga hamon ng buhay sa lungsod. Iyan ang tunay na pagkakaibigan, kapag maaari kang umasa sa isang tao sa emosyonal at praktikal na paraan. Madalas magsalita si Shuvee tungkol sa pagiging bukas palad ni Ashley. Isang nakakabagdamdaming kwento, tinatrato ni Ashley si Shuvee sa isang hapunan sa isang steakhouse sa Rockwell, nang lumabas ang bayarin sa 7,000. Siyang natigil ang Shuvee ang sumubok na magbayad, ngunit pinilit ni Ashley na imbitahan niya siya, kaya siya ang nagbayad ng bayarin. Tiwala at paggalang ang naging pundasyon. Ibinahagi ni Shuvee na bago sila naging magkaibigan, hinangaan na niya si Ashley bilang isang artista. Ang paghangang iyon ay nakatulong upang lumalim ang kanilang samahan ng personahan nilang makilala ang isa't isa. At inilarawan ni Ashley si Shuvee bilang kanyang happy pill at totoong duo na humihimok sa mga fans na magpakita ng pagmamahal at suporta, lalo na noong nasa loob pa si Shuvee ng house. Parehong lumabas sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition, bagamat maagang pinalayas sina Ashley at Bonifacio, nanatili si Shuvee sa loob. Sa kabila ng distansya, malaki ang kahulugan ng mga mensahe ng suporta ni Ashley. Kaya ano ang matutuhan nating lahat mula sa kwento nina Ashley at Shuvee? Kalidad kaysa dami, inuna nila ang malalim, mapagkakatiwalaang koneksyon kaysa sa pagiging kakilala lang. Ang pagkabukas palad ay mahalaga.
Hindi lamang ito nangahulugan ng pagbibigay ng material na mga bagay, ngunit emosyonal na suporta at pakikisama. Ang paggalang ay susi bilang mga individual at bilang mga propesyonal sa isang industriya na mapagkumpetensya. Ang kanilang pagkakaibigan ay umusbong sa pamamagitan ng tunay na paggalang, pagbabahagi ng mga hamon, at emosyonal na katapatan. Salamat sa panonood. Mayroon ka bang mga nakatalikod tulad ni Ashley at Shuvee? Ibahagi ang iyong mga kwento sa mga komento sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa higit pang naka-inspire na mga kwento ng celebrity. See you next time.